Pinag-uusapan pa rin po ngayon online, ito nga pong paggamit ng presidential chopper ni Marcos Junior sa pag-attend ng concert ng Coldplay kamakailan sa Philippine Arena. Okay, maraming uh, palusot na kuno ay para sa seguridad. Alam naman natin na dapat i-secure, laging safe ang first family. Alam natin yan. Pero bakit ano po ba yung threat? Yung traffic? Threat? <laughs> Ay, nasaan yung mga intelligence funds? Bakit hindi ginagamit? Kung talagang may threat, o sige, sabihin, ano bang threat? Meron bang gustong gumawa ng masama sa, sa Pangulo? Or, ang iniisip niya ay convenience lang talaga? Take note. Sige, excuse natin yung paggamit ng chopper. Pero yung ipapaliwanag na may, dahil daw sobrang traffic, okay, sobrang traffic at lalong uh, nangangamba daw yung, yung P S G sa seguridad ng Pangulo. Uulitin ko, saan po ba ang threat doon sa traffic, sa heavy traffic na yon? Na ano? Na hindi convenient ang Pangulo? Yan po ba yun? <laughs> Danasin niyo po kasi yung traffic. Mantakin niyo ha, doon sa concert, binanggit mismo nung uh, lead vocalist ba yun ng Coldplay na kuno nga ay number one pagdating sa traffic, worst traffic, flow of traffic ang ating bansa. O di ba nakakahiya sa, sa harap ni Marcos Junior? Anyway, yun lang. Minsan kasi medyo wala nang kahihiyan eh. Yung mga leader ng ating gobyerno, hindi na talaga tatabla ng kahihiyan yung mga yan. Yun yung totoo. Dahil kahit nga anong uh, kaso, kahit ilang beses nang nasangkot sa katiwalian, na andyan at pabalik-balik ang mga politiko uh, sa pwesto. Gusto nila na manatili pa rin. So yun, maraming nagtanggol. May nagtanggol si Lolit Solis daw ata na kuno nga ay uh, karapatan ng Pangulo na gamitin yung chopper. Oo, pero dapat uh, sa kanyang personal na mga agenda, mga lakad katulad nito, um, gumastos siya. May, may sweldo <laughs> naman yun, di ba? At, um, nako, maraming pera yan. Di ba nga, sabi ni, sabi ng First Lady, sabi natin niya itong si Mel Robles ng P C S O, sabay-sabay daw sila nayayaman at magiging milyonaryo. <laughs> Baka bilyonaryo. Anyway, meron din pong pahayag itong si, si Arlene Brosas. Uh, Representative Arlene Brosas. Sabi niya, an ordinary Filipino endures heavy traffic while commuting via jeep and other affordable public transportation. Ito yung madalas kong sabihin, hindi talaga uh, ramdam ng mga politiko dito sa atin yung mga krisis katulad ng traffic.
Kaya nga, pag merong mga ganito na data, number one, worst traffic in, in any cities, halimbawa ang Metro Manila, or in, in any metro area ang Manila, Metro Manila halimbawa, umaalma yung mga, ay, hindi totoo, ay, baka naman mali. Sisisihin pa yung mga data, sisisihin pa, pa yung, yung nag-survey at yung agency na gumawa ng, ng, ng pag-aaral or study na yon na uh, lumabas nga na worst traffic ang Metro Manila. Sisisihin nyo yung mga yon, pero hindi nyo kasi talaga alam ang nangyayari. Ang ibig sabihin, napakakomportable nyo kasi yung buhay nyo pag nagta-travel, pag pumupunta sa kung saan, napaka-convenient nyo. May pawangwang pa kayo mga politiko. At kung sino man ang nasa pwesto sa saan mang ahensya. Gano'n na gano'n dito sa atin. Kaya hindi nila nararamdaman yan. Hindi nyo alam ang pasakit ng traffic sa mga masa, sa mga kababayan natin. Sabi niya, meanwhile, the country's president utilizes taxpayer funds to conveniently travel in a helicopter to reach a concert. Yon. Diba? Napakasimple lang naman yung paliwanag niya na, come on, danasin mo yung traffic. Kung talagang gusto mong mag-enjoy at manood ng Coldplay concert, abay sana kahit papano makiisa ka doon sa mga <laughs> nanonood na na-stuck sa traffic. Hindi ganun ka-convenient, okay? Danasin niyo po minsan para kahit papano malaman niyo kung paano solusyonan ang mga problema ng ating bansa, ang mga krisis ng ating bansa. Katulad po ng krisis sa traffic na ilang dekada ng problema, palala ng palala. Nag-promise yung dating administrasyon na kuno ay aayusin niya ang traffic sa Metro Manila, walang napala. Diba? Ganun katindi.